Kahulugan ng planeta sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga planeta ay maaaring maging mahiwaga, nakakaintriga at kung minsan ay medyo nakakatakot. Ano ang maaaring ibig sabihin ng mga makalangit na katawan na ito para sa atin sa ating mga panaginip? Ito ay lumalabas na ang simbolismo ng mga planeta sa mga panaginip ay medyo iba-iba at mayaman. Mula sa pagkatawan sa ating mga relasyon at koneksyon sa universo hanggang sa pagbibigay ng pananaw sa ating pinakamalalim na emosyon at pagnanasa. Ang mga planeta ay maaaring magkaroon ng malakas na epekto sa paraan ng pagbibigay kahulugan natin sa ating mga pangarap. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan at interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga planeta. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga planeta? Ang panaginip tungkol sa mga planeta ay maaaring magpahiwatig ng iyong damdamin tungkol sa mundo sa paligid mo. Maaaring nakaramdam ka ng pagkabalisa o wala sa lugar at kailangan mong suriing muli ang iyong mga prioridad sa buhay. Bilang kahalili, maaari ka maging positibo at umaasa tungkol sa hinaharap. Ang panaginip tungkol sa isang partikular na planeta ay maaari rin magpahiwatig ng iyong sariling emosyonal na estado sa oras ng iyong panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-align ng mga planeta. Ang mga panaginip ng mga planeta na nakahanay ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paggawa ng isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Malamang na positibo ang pagbabagong ito, ngunit mangangailangan ito ng maraming pagsusumikap. Ang pagkakahanay ng mga planeta sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa pakikipagtulungan ng iba't ibang puwersa sa iyong buhay o maaari itong kumatawan sa isang sandali ng paliwanag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang planeta na bumagsak sa Earth. Ang panaginip ng isang planeta na bumagsak sa Earth ay sumisimbolo sa pakiramdam ng sakuna at pagkawasak sa iyong buhay. Maaaring nangangahulugan ito na natatakot ka sa mga kahihinatnan ng iyong mga kasalukuyang desisyon at natatakot ka sa hindi alam na kaakibat ng pagkuha ng mga panganib. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng isang nangingibabaw na pakiramdam ng pagbabago at kawalan ng katiyakan sa iyong buhay at ikaw ay nalulula sa mga paparating na hamon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabisita sa ibang planeta. Kapag nanaginip kang bumisita sa ibang planeta, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay interesado sa mga bago at iba't ibang bagay. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabigo sa iyong kasalukuyang sitwasyon at naghahanap ng pagbabago. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na pakiramdam mo ay hindi nakakonekta sa iba at naghahangad ng mga bagong karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga planeta sa kalangitan. Ang panaginip na makakita ng mga planeta sa kalangitan ay maaaring sumagisag sa paggalugad, pagkamalikhain at espiritual na pagbabago. Maaaring ipahiwatig nito na handa ka ng maglakbay sa hindi alam at makahanap ng bago at kapanapanabik na mga idea at pagkakataon. Bilang kahalili, ang mga planeta ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakadarama, lalo na konektado sa universo at sa mahiwagang puwersa nito. O ikaw ay naghahanap ng mas mataas na espiritual na pang-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng planetang Saturn. Panaginip na makakita ng planetang Saturn ay maaaring simbolo na umaatras ka mula sa iyong pang-araw-araw na buhay upang muling suriin ang iyong mga prioridad. Ang Saturn ay kadalasan nauugnay sa kapanahunan at pagmumuni-muni. Kaya ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na tignan ng mabuti kung ano ang talagang mahalaga sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na gumawa ng pagbabago o mangako sa isang bagong bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa planetang bumagsak mula sa langit. Kung nanaginip ka ng mga planetang bumagsak mula sa langit, ito ay sumisimbolo ng kaguluhan at pagkawasak. Ang mga planetang bumabagsak mula sa langit ay kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay na wala sa kontrol. Ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nahihirapan at kailangan maglaan ng ilang oras upang tumuon sa pagbabalik sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala tungkol sa isang nalalapit na sakuna. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagiging nasa ibang planeta. Ang mga panaginip tungkol sa pagiging nasa ibang planeta ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng pagkahiwalay o pagkadiskonekta sa iyong mga kapantay at sa mundo sa paligid mo. Maaaring pakiramdam mo ay nag-iisa ka o hindi sinusuportahan. Bilang kahalili, maaari rin ito magmungkahi na naghahanap ka ng bago at kapanapanabik sa iyong buhay. Maaari ito maging simbolo ng iyong pagnanais para sa isang bagong simula at para sa pakikipagsapalaran.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang planet Earth. Kung ikaw ay nanaginip na makita ang planetang Earth, maaari itong magmungkahi na ikaw ay interesado sa isang bagay sa labas ng iyong pang-araw-araw na buhay. Ang asul na kulay ng planeta ay maaaring sumagisag sa lalim ng iyong pag-unawa at koneksyon sa mundo sa paligid mo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na naghahanap ka ng bagong hamon sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang lahat ng mga planeta sa kalangitan. Ang panaginip na makita ang lahat ng mga planeta sa kalangitan ay sumisimbolo sa iyong pangkalahatang pag-unlad sa buhay. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong espiritual o relihiyosong paniniwala. Maaari rin itong kumatawan sa iyong pag-unawa sa universo o sa iyong lugar dito. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay naghahanap ng patnubay o pag-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming planeta sa kalangitan. Ang panaginip tungkol sa maraming planeta sa kalangitan ay nagmumungkahi na sa palagay mo ay nalulula ka sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Maaaring maramdaman mo na ang lahat ay nangyayari ng napakabilis at hindi ka makakasabay. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagkawala sa mundo na parang hindi mo alam kung anong direksyon ang tatahakin sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong ambisyon at ang pagnanais na makamit ang magagandang bagay. Ang maraming mga planeta sa kalangitan ay sumasagisag sa tila walang katapusan mga posibilidad na bukas sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-crash ng mga planeta. Kapag kayo'y nanaginip tungkol sa pag-crash ng mga planeta, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pagod at wala sa kontrol. Ang iyong buhay ay maaaring pakiramdam na ito ay bumabagsak at ikaw ay struggling upang panatilihing magkasama ang lahat. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa isang potensyal na sakuna na malapit nang mangyari. Bigyan pansin ang mga palatandaan sa paligid mo at mag-ingat upang maprotektahan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buwan at mga planeta. Kapag nanaginip ka ng buwan at mga planeta, ito ay nagpapahiwatig ng iyong mga damdamin tungkol sa mga aspeto ng iyong buhay. Halimbawa, kung nananaginip ka ng buwan, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nalulungkot tungkol sa isang bagay. Kung nanaginip ka ng mga planeta, maaari itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng pagkabalisa tungkol sa iyong trabaho o pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga planetang malapit sa lupa.
Kapag nanaginip ka ng mga planeta na malapit sa lupa, maaari itong sumagisag sa iyong lumalawak na espiritual na kamalayan at koneksyon sa universo. Maaaring ito ay isang senyales na nagbubukas ka sa mga bagong paraan ng pag-iisip at pagkakaroon ng higit na pag-unawa sa mundo sa paligid mo. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales ng mas malalaking posibilidad kaysa sa naisip mo ay abot kamay. Bilang kahalili, ang panaginip ng mga planeta na malapit sa Earth ay maaaring nagsasabi sa iyo na oras na upang umatras at tignan ang mas malaking larawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga planeta na nagbanggaan. Kapag napanaginipan mo ang mga planeta na nagbanggaan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nababahala sa mga kaganapan o problema sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ding simbolo ng isang mahirap na paglipat o pagbabago na iyong nararanasan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na ikaw ay nasa panganib na makagawa ng isang malaking pagkakamali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa planetang Mars. Kung ikaw ay nanaginip tungkol sa planetang Mars, maaaring isaalang-alang ang iba't ibang interpretasyon batay sa karamihan sa Mars na tradisyonal na nauugnay sa apoy, katapangan, determinasyon at digmaan sa mitolohiyang Romano. Ang gayong mga panaginip ay maaaring tumuturo sa isang aspeto ng buhay ng nananaginip kung saan ang pagiging mapanindigan, pagsalakay o puwersa ay kailangan isagawa. Ang panaginip ng Mars ay maaaring nagpapahiwatig ng paparating na mga labanan o salungatan na kailangan harapin ng may katapangan. Bilang kahalili, ang mga panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng nakakulong na galit o pagsalakay na nangangailangan ng pagpapahayag o pagpapalaya. Minsan ang panaginip ng Mars ay maaari din magmungkahi ng mga aspeto ng pagnanais, ambisyon at pag-uugali na nakatuon sa layunin dahil sa walang humpay na determinadong enerhiya na nauugnay sa Mars. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga planeta ay maaaring kumatawan sa iyong mga damdamin tungkol sa mundo sa paligid mo, ang iyong paghahanap para sa kahulugan at layunin sa buhay o ang iyong pangangailangan para sa kaayusan at katatagan.